Good morning mga kaGiGiL. Ginigisa ko lang po yung giniling natin, ano, para sa gagawin nating ulam later. Ayan. Ayan na po yung ginisa natin na, na giniling na pork, ano. Tapos meron tayong celery, may onion, and may carrots. Tapos may egg tayong isa. So combine po natin lahat yan at gagawa po tayo ng lumpiang Shanghai. Okay? Lagay po muna natin itong celery, onions, itong carrots, at isang egg. Ayan. Ayan. I-mix lang po natin yan, ano?
Mom, gusto kong mag-thank you. Thank you sa mga experiences na binibigay mo sa akin. Thank you for being my second mother. Um, thank you for being my best friend sa amin ni Marco.
Yan. Pwede na yan, ano? Pwede natin magbalot.
So support natin sila in terms yung sa mga talents nila, i-showcase natin sila showing off, kunwari, T V guesting, uh, para makilala din sila. Additional with the advocacy po ng F I P F, uh, ito yung we, community bank po namin. Uh, we do scholarship din sa mga gustong mag-aral. Bali, uh, magkakaroon kami ng scholarship, pipili ang isang chef, tapos pag-aaralan siya hanggang makatapos, and then pay it back nung nakagraduate din naman. And then second is we have to uh, medical mission and livelihood uh, advocacy rin po sa bawat probinsya nationwide and as well sa mga international namin na hindi nakikita sila sa limelight kasi hindi sila makapag-air. So magkakaroon kami ng isang show na makikita sila, podcast. Ang ganda.
Ah, kasi kailangan mag-outshine yung ating local natin, eh, no? Diba? Parang lagi nating nakikita na lang is yung mga international. Eh, actually, it's my ano, no? Bakit kaya ang mga exec, mostly executive chef from our our country, no? Five star man yan, puro international, no? The only executive chef na meron tayo na Filipino is si Pablo Boy Logro. Siya lang. Pero nonetheless, wala na pong executive chef na Filipino. Totoo. Parang may discrimination ng konti. Sa sarili nating country. Yan, totoo, totoo po ito. Now, yan,
Ayan. Nakagawa po tayo ng twenty pieces na maliliit. Ayan. Prito na lang po natin yan later, mga kaGiGiL. Ayan. Nagluto po ako ng crab and corn soup. Tapos nalagyan ko lang ng egg. Ayan. Luto na to, no? Para katerno na ating lumpiang Shanghai later. Ayan. Start na tayo mag-fry, no? Mainit na yung mantika natin.
Maliliit lang yung nagawa ko. Ayan. Ayan, baliktarin na natin. Ayan, sakto lang, ano?
My God.
Okay, hanguin na natin. Ayan.
Bisit na yan, pati, pati kanan.
Ayan, ano? Ayan, second batch. Ewan ko, okay, baliktarin na natin. Wow, medyo nasunog. Ayan na, no? Ito yung ating, ano yun? Crab and corn soup at ang ating lumpiang Shanghai. Ay, Diyos ko, kain na tayo mga kaGiGiL.